Hello, mga mi! For today's video ay pupunta nga ako ng Divisoria. Pasabog, di ba? Ayan na nga, naglalakad na nga ako sa iskinita namin at pasakay na nga ako ng tricycle dyan. At ayan na nga, nakasakay na ako ng tricycle at papunta na nga ako sa Divisoria. O, di ba? Kasi nga mamimili ako ng pang-birthday ng aking panganay. At dahil nga mag-7 birthday na siya, pasabog, di ba? Hindi talaga magpapatalo ang Mommy Apple nyo. O, di ba? Kaya nga ayan, nasa Divisoria na kami at hindi pa rin ako binababa ng driver. Kasi nga kailangan doon sa unahan dahil nga nagkakahulihan, mga mi. At tignan nyo naman kung gaano kalawak ang Divisoria ngayon at dahil nga nagkakahulihan. Kaya nga ayan, napakalinis ng Divisoria. Ayan na nga, mga mi, ay pababa na nga ako ng tricycle dyan. At yan nga, makikita nyo kung gaano kalinis at kalawak ang Divisoria, mga mi, o diba? Kaya makakadaan talaga ang mga sasakyan. O, tignan nyo naman pati ang loob, mi. Tignan mo naman kung gaano kalawak at walang mga vendor. At ayan na nga, nakabili na nga ako ng para sa giveaway at sa mga bibigay ko sa loot bags. At ayan nga, nasa Tabora nga ako niyan, mga mi. Ayan nga ang Mommy Apple nyo, nagganda-gandahan na ti, di ba? Pasabog, di ba? Sobrang init at ayan, nasa Juan Luna na nga ako dahil pupunta nga ako ng Puregold na may nadaanan pa nga ako nagpaparada. Sa Puregold ako bibili ng spaghetti. Yun lang.